Ito mga kaibigan, magluto ako ng ano, pansit. Gusto kong kumain ng pansit kaya magluto ko yan. Oh. Bumili ako ng repolyo saka ano, carrot, sili. Yan. Gasan ko muna yung ano, sili, carrots, kayong gulay. Binabad ko na yung ano, yung atay ng manok sa hipon. Painitin ko na rin yung ano, yung lulutuan kong kaldero, mga kaibigan. Yan, lagyan natin ng mantika. Marami ate man. Sunod natin lagay yung bawang. Nalalaglag pa. Muntik pang malaglag. <laughs> Ito na yung atay ng manok. Nugasa na. Kayong hipon. Yan. Ah. Lagay natin yung sibuyas. Talsik-talsik pa. Lagay ko na itong carrots para ma, ano, lambot kagad. Lagay ko na rin itong ano, yung dahon ng sibuyas. Pati yung sili, lagay ko na para isa na lang. Bahala na. Yan, nilagay ko na yung sili, dahon ng sibuyas. Uh, carrot, ano, carrots. Lagay natin yung ano, hipon. Yung hipon. Lagay na natin. Lagay ko na itong ano, ay ng manok. Hmm. Lagay ko na rin yung hipon para maluto na rin. Yan, para maluto na yung hipon sa atay ng manok. Na. Oh, yep.
Lagay natin yung gulay. Napuno na. Puno ng gulay ah. Takpan natin. Yan, lagyan ko ng sabaw mga kaibigan. Ah. Ang daming gulay. Yung masarap sa pansit, maraming gulay. Papakuluin ko muna para ano, para kulo na bago ilagay yung pansit. Na, kumulo na. Dami pa lang ano. Dami. Lagay ko na yung pansit mga kaibigan. Ano? Hmm. So durog na yung pansit. Ang daming gulay pa lang na ilagay ko. Ito, masarap yung maraming gulay. Lagay ko na yung dalawang balot na pansit. Baka masira lang din yung isang balot mga kaibigan. Kaya nilagay ko ng dalawa para sakto lang doon sa gulay. Yan, maganda to pag ano, medyo may sabaw. Yan mga kaibigan, luto na yung ano, pansit. Tama na to kasi gusto ko may sabaw. Sarap kasi may sabaw. Ah. Maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Ingat kayo palagi dyan sa araw-araw. Sa lahat ng mga viewers ko dyan, follower, subscriber. Ingat kayo palagi sa araw-araw. Maraming salamat.